Yan. Maging hoarder na rin din tayo guys, nakakatakot sa Amerika. Napaka napakatakot kasi uh, maraming hoarder dito. Hello guys, good morning. Happy Saturday. Again, today is a little bit warmer already to our uh, look how beautiful is the outside. You can see the trees of our neighbor already blooming flowers. And today's video po is masyadong windy today. Tingnan nyo guys, napaka-windy sa labas po. Pero ang ating video for today's, uh, ang ating vlog for today's video guys, pang lang akong isi-share sa inyo po na baka naman kayo ay mayroong mas magandang ano, magandang advice sa akin, no? Baka naman kayo ay may magandang advice sa akin. Ito po, ito po guys ay napakatagal ko na po itong kinikip. Can you imagine noong noong um, two years old pa yung anak ko. Uh, siguro mga ano na yun, uh, seventeen years ago po. seventeen years ago, keep na keep ko yung mga bagay na mga mahalagang bagay nang galing sa tatay niya po. At sa pa, eh, ano ko lang po, eh, pa-share ko lang po sa inyo, no, ang mga gamit po na na-save ko. Kung hindi ko alam kung papaano, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito, basta sinisave ko lang siya guys. So tingnan natin dito. So dito po guys, huwag kayong mag-alala. Welcome to my uh, kwarto. Na itong kwarto na po guys ay ito, uh, dito ako po nagbibihis. So yan po, kaguluhan po dito guys, o kaguluhan. Nandoon yung ating painting material po. At saka, nandito, dito po ako nagbabox ng mga balikbayan box. Kung saan ako nag-empake ng aking mga box. Yan. Yan ang kwarto ko dito. Dito po ako nagbibihis. Dito po ako may isang pag may visitor kami or mag-overnight sila, dito sila matutulog. Pero of course, nililinis ko, ko naman. So, ito po ang, ano, ito po ang aking, uh, aming spare room na dito po ako magyayaw-yaw. Dito po ako nag-iimbak uh, ng aking mga gamit na hindi ko masyado gagamitin. Pero tingnan naman namin yung mga sapatos natin guys. Diyos ko po. Ayan, ayan yung mga sapatos natin guys. Uh, at saka, lan lang guys, yung mga sapatos pa, nandyan pa dyan sa mga drawer na, ayan, ayan mga drawer na yan. Yun mga kambas natin yan. Maging hoarder na rin din tayo guys, nakakatakot sa Amerika. Napaka, napakatakot kasi uh, maraming hoarder dito. At ako naman ay po ay nanonood ng mga hoarder movie. So, pa, pag tingin ko sa sarili ko, marami na akong mga abubot dito sa aking bahay. Parang nasabi ko na rin, ay naku po, ako ay nagiging hoarder. So, hindi tayo maging hoarder dahil ay bibigay natin yung mga gamit natin po. Uh, at saka idino-donate ko po at tinatapon ko po. So, ito lang po ang gamit na na-save ko po na i-share ko sa inyo ang gamit ng, uh, ng tatay ng uh, tatay ng aking anak. Ano siya guys? Um, jewelry po ang nai-save ko na mga bagay nang galing sa tatay ni Kyle. Kasi hindi ko nga alam kung anong gagawin ko dito sa mga sa mga ano na to, sa mga Uh, mga naipon ko na mga mga bagay nanggaling sa tatay niya. Nung ano pala, nung two thousand seven, unfortunately, uh, na ano siya guys, na na expired siya. Um, dito sa aming ano guys, dito sa sa aming sa natuto ko dito sa uh, sa trabaho, huwag mong sabihin na mamatay yung tao. Sa trabaho po, ang namamatay na ta ang tao ay namatay uh, or pass away, yun sinasabi sa, sa term namin gagamitin na expired siya. Mm, expired. So ito po guys ay mga mga ano, mga rings na naisave ko uh, galing sa kanyang tatay. At saka hindi ko nga alam, pakita ko lang sa inyo kung ilang ring ito. Marami itong mga ring guys, na ito lang talaga ang naisave ko para tanungin ko isang araw, tatanungin ko siya kung tatanungin ko yung anak ko kung anong decision niya dito kasi hindi ako makapag-decide sa mga bagay na parang hindi sa akin. So, itong mga rings na ito, uh, galing ito sa tatay niya. So, itong meron siyang ring, ring na ganyan. Ayan, ring. Valuable ito na ring guys. Uh, namatay pala yung uh, tatay ni Kyle noong two thousand seven. Siya po ay forty-three years old that time. Natutulog lang po siya at hindi na nagising. So, yan ang isa sa mga ring na ating uh, na ano. Ito po ay college ring niya po. Yeah, meron pang mga sulat dyan. Oh. Um, mabasa din natin yan. Pabasa natin sa anak ko. Kasi hindi talaga, hindi ko mabasa. Vel something. Hindi ko talaga mabasa. May ano siya, pero ang ano dito is yung bato niya. Ang bato niya po ay napakaganda. Napakaganda yung bato niya po guys. So, hindi ko lang alam. Kasi mag, masyado siyang gilok-gilok siya. Para siyang pure na, para siyang pure na diamond ang nandyan sa loob. Kasi makikita mo naman yung sa, sa talagang inside deep of the, inside deep of the stone, makikita mo yung glitter ng kanyang, uh, ano, gilak-gilak ng kanyang uh, stone. So, iyan. Para siya ay baka quality, ano ito, quality uh, gem ito or quality stone siya. Hindi natin alam. So, iyan ang isa. Pangalawa po, ito ay uh, ring din. Ayan. Pakita ko lang ang mga ring na na-save ko. Ito po ay gold. Hindi ko lang alam kung uh, ilang karat ito. At saka meron siyang maliliit na mga stone. Meron siyang, ayan, kung makikita natin, no? So, meron siyang maliliit na mga stone sa, ano, ayan, maliliit. Sa mga, sa mga butas-butas dyan, meron siyang maliliit na diamante or tinatawag nila na, ano, ah, uh, Iwan ko anong pangalan niya guys. Oy, yung may ano, may stone siya. Maliliit na stone. So, yan, dalawa. At saka ito pa guys. Ito ay pure, ano lang po siya po. Uh, I'm sure gold ito. Kasi makikita ko guys na, pero iba yung design niya. Cut-cut lang po. Wala siyang ano, wala siyang diamond. Oh, wala siyang diamond na makikita mo. Meron lang pong design na parang kakat-kat, ganyan. Nakita mo yung style niya. Ganyan lang po. Ayan. So, tatlo. Meron pa po guys. Itong ring na to is, ito guys, hindi ito, hindi ito ano, hindi ito kay, uh, hindi ito sa tatay ni Kyle. Ito guys ay binibili ko, binibili ko itong ring na to. Isa sa aking mga kaibigan or co-worker na sila ay, uh, sila ay uh, engagement ring ito guys na, na naghiwalay yata sila. Pero binibenta niya ito guys, binibenta niya po ng five hundred dollars. five hundred dollars. Napakaganda ito guys. Uh, yung ano niya guys, yung, diam uh, yung diamond niya guys, nandyan sa middle of the half rings. Ganyan. Ito po ay galing ni Gina Mauricio, as I remember. Ito ay binibili ko ng five hundred dollars. So, ang ganda-ganda niya guys na ring. At sana, noong ano, noong meron akong boyfriend noon guys, na sana, ay nag-ini-engage ako. Ini-engage ako niya ha. Uh, bigla lang akong na-engage. Iwan ko ba bakit bigla lang akong na-engage guys. Dinala lang, nag, nag, nag-travel lang kami guys sa Los Angeles. Tapos bigla akong na-engage. Eh, akala ko uh, siya ang ating maano, ma, ma, siya ang ating future na maging asawa, hindi itong asawa ko si Mister Eh, nakita naman natin siya na yan siya ay hindi masyado faithful sa atin, no? Nag mayroong, mayroong ano ba yung, ayoko kasi guys na yung lalaki hindi faithful sa akin. Uh, yun, pag nakita ko na na wala siyang ano sa akin, so talagang hihiwalayan ko guys, one hundred percent. Walang, uh, walang hard feelings guys. Pag nakikita ko yung aking partner na merong iba, goodbye na lang, talagang wala, wala guys, one hundred percent boom, alis ka na. Ganyan ako guys. Pero ito sana, binibili ko to. Ang ganda-ganda niya guys, oh. Talagang binibenta niya sa akin ito guys. Binili ko kasi, bigay ko sa kanya kasi akala ko siya na nga ang pangalawa kong asawa. Mm, siya po ay, uh, siya po ay ano, uh, nagiging dalawang, two years din kami noon, no? Pero hindi kami ano, hindi kami pinapalad kaming dalawa. Pero iyon, iwan ko kung anong gagawin ko dito sa ring na to. Ang ganda-ganda ng ring na yan. Ayan. So nakita ninyo yung mga rings, no? Makikita ninyo yung mga rings na siguro. So, yung mga rings na to, ito to. Ayan.
So, yan guys. Yan mga ring natin guys. So, itong mga rings na to guys, iwan ko lang kung papaano natin, anong gagawin natin dito. Siguro, itong, tanungin ko si, ano, so anak ko, sa pagdating ng panahon guys, sa pagdating ng panahon, may, anuhin ko lang yung panahon po, mag, mag-timing ako, kung si Kyle interesado ba ito sa ring na to. Pero si Kyle guys, eh, hindi siya, alam kong ang anak ko hindi materialistic. Ako guys, hindi ako materialistic. Yung mga bag ko lang, gusto ko lang yung bag at saka sapatos lang, liyan lang po. Siguro, nasanayan natin, na, nasanayan natin, na rin natin na ang mga Pilipino, ang mga Pilipino po guys ay mahilig sa mga shoes at saka mahilig sa mga bags. Kaya yung mga shoes ko, working shoes naman yan, hindi naman yung shoes na magpalak-palak dyan ng mga high heels. Uh, useful naman yung mga ng mga shoes ko dahil sa trabaho ko rin yan. At saka may pangkit may pangkitos ako guys, kailangan akong may magandang mga shoes. Yun lang po. Pero wala akong may magpalak-palak na mga high heels guys. Uh, hindi ko yan kailangan yung high heels kasi matangkad na po ako. At saka yung mga shoes ng, ng ano ko, kung sabihin ko lang mga item na gusto ko, shoes at saka bags, yan lang po. Yung mga damit ko guys, na-accumulate lang yan dahil sa mga kunti-kunti ng bili ko or sa mga mostly binibigay. Katulad nito, tingnan mo, oh, ang ganda-ganda kaya ito. O tingnan mo, uh, ano ito guys. Diyos ko po, bigay ng kaibigan ko. Alam mo ba itong mga damit ko, puro bigay. Yung pantalon, bigay. Ha? Yung ito, bigay. Ito, donate yan guys, donate. At saka yung pantalon ko, ang mostly na hindi ko lang uh, donate guys, yung mga undergarment ko. Yung mga bra ko at saka yung mga underwear ko, yan lang po ang hindi masyad, hindi, hindi bigay. Mostly pa nga yung bra, sinuot ko pa kahit bigay, sinuot ko pa. Hindi ako maarte guys dahil galing ako sa pobre. Galing ako sa pobreng ano, pobreng pamilya. So yun lang po guys, na-share lang po natin kung paano natin uh, i-approach si Kyle sa mga rings na ito. Sabi ni Mister, tanungin ko daw si Kyle kung paano natin i-deal yung mga ring na to. Kung hindi niya niya gusto, baka ito ay mapunta natin ito sa uh, jewelry shop para magamit natin sa college. Additional pang college sa money niya po. Ayan, ang dami nating mga ano guys, oh. Yung mga earrings natin guys. Yung mga earrings natin, katulad ng ano, ang dami kong mga earrings guys. Kailangan kong magsuot ng earrings na ako ay, uh, uh, ay tunay siya, tunay. Kasi pag hindi siya tunay, Diyos ko guys, yung tainga ko para na siyang ano, tennis ball. Lumaki yan, yung ano, uh, yung, ayan, may ano pa tayo, may earrings, may earring. Yung mga earrings ko dito guys, kung ano, share ko lang sa inyo, ang dami kong earrings na bumili ako ng mga earrings guys, mga tunay. Okay? Kaya lang, ang nangyari sa mga earrings ko po ay isa lang ang maiwan. Bakit? Mawala yung kabila guys, katulad nito. Hoops siya guys ha, hoops. Ayan, hoops. Magandang hoops yan. Hindi, hindi ko makita ang isa nito. Kasi nahulog sa trabaho. Katulad ng ito. Ang ganda-ganda yan guys na hoops. Meron pa yung ano, oh may buhok pa. Ah, ay, hindi pala buhok. So yan, may diamond pa yung middle niya, no? Ayun, no? Ayun.
Ano siya, maganda sana siya. Yan. Hoops din siya, kunti. Mahilig ako sa maliliit na mga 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 earring. Kaya lang yung yung ano niya guys, yung kabila na wala din sa trabaho, hindi natin mahanap. Ha, hindi natin mahanap. At saka ito, tingnan sa tatay ni Kyle, nawala din ang kabila niyan. Oo, nawala. So siguro, at saka, meron akong ano dito guys, may pakita ako sa inyo. Pakita ako sa inyo guys. Lahat ng mga earrings ko guys, puro kabila na lang ang naiwan. Puro kabila na lang ang naiwan talaga, promise. At saka ito, hmm, ito, to, to, ito. Yan guys, yan po ay amethyst. Kung nakikita nyo po ay amet, amethyst yan. Yung tinatawag nila na, tinatawag nila na amethyst. Amethyst ba yun? Amethyst. Yung ano, yung purple po ang ano niya. Yung purple po ang kanyang, ang kanyang stone. Isa lang po ang naiwan guys, isa lang po. Kaya hindi na natin masuot, no? Isa lang. So, ito. Ito po ay naiwan. Isa lang po ang naiwan yan. Mm, earring din yan. Mayroon pa akong ano guys ha, continue pa yung share natin. Itong ano na to guys, napakaliit na yan. Ring yan with diamond, oh. Ayan, ring yan with diamond. Ito po ay sa una kong asawa nung na-engage ako po. Na-engage ako. Yan ang ano ko, yan ang engagement ring ko ng aking unang asawa. Binibili niya po yan guys. Maganda siya oh, at saka may diamond sa middle, no? May diamond siya. Hmm, hindi natin masuot yan kasi sa unang asawa natin yan. At saka ito guys, yung sinasabi ko sa inyo nung una, nang na-engage ako, ini-engage ako na, na, nabigla akong na-engage doon sa Los Angeles. Ito ang ring na binibigay niya sa akin guys, oh. Sabi ko, ha? Sabi ko, nagulat ako guys, at ini-engage niya ako guys. Hindi ko tatanggapin itong ring guys. Tapos sabi niya, tatanggapin ko na raw kasi binibili ko, binibili daw niya, binibili daw niya ito para sa akin. Pero talagang hindi pa ako nagpa-promise sa kanya, pero binibigay, binibigay na lang niya sa akin, nagpa-promise ako. Mamaya later na, sabi ko. Pero binigay niya sa akin. Maganda din siya, you know? White gold siya at ano, uh, magan mayroon siyang diamond. Mayroon siyang diamond. Alam mo bakit? Kinokopya niya yung aking ring guys. Itong ring na to, ang tagal ko na yung suot-suot. Ito ay binibili ko nung namatay ang, tat ang tatay ni Kyle. So, kinokopya niya yung aking style, yung suot-suot ko, no? Kasi ruby, ruby ang ano ni Kyle, ruby ang stone ni Kyle. So, ito ang style na, na, na ano ko, nabili ko. Ngayon, ginamit niya yung style. Ayun, kapareho ng style guys, maliit lang nga siya, ang binigay sa akin na na-engage tayo doon sa kanya. Hindi na natin i-mention yung ano niya, ng pangalan niya, baka maselos yung asawa. Diyos ko po, nag-asawa pa naman ng Pilipina, Pilipina guys. Nung kami ay naghihiwalay, pumunta siya ng Pilipinas, naghahanap, naghahanap siya ng Pilipina. Gusto niya ng Pilipina, papaano? Hindi kasi faithful sa akin, hiniwalayan ko na. Mm. Ganyan guys, basta hindi faithful ng ang tao, kaya kayo ay hindi kayo, yung mga lalaki dyan, Diyos ko po. Pag nakita ninyo yung lalaki na yan na nag, nag ano, pinaglukuhan kayo one time, hiwalayan na ninyo guys agad. Diyos ko, wag na kayong ano pa, wag nang second chance kasi nung una, binigyan ko siya ng second chance pero na- na-realize ko rin na hindi na kasi nawala na yung trust ko. Ako talaga guys, makikita makikita ninyo yung pagmumukha ko. Ganito lang yung pagmumukha ko guys, pero pag kayo ay na hindi kayo nagta, hindi kayo faithful sa akin, number one guys, bye-bye. Mm, bye-bye. Yan na guys, yan na guys. Thank you for uh, thank you for watching for our video for today. And I will see you guys next time. Bye-bye.